So masyadong lubak-lubak, no? Punta tayo ngayon sa farm, no? At bako-bako yung dinadaanan natin. Pero kahit papano, no, kahit na tricycle lang, nakakapasok na dito. Ayan. So napapansin ninyo, no, yung tubo masyadong naapektado na rin ng tag-init, no? So wala pa isang buwan yung tag-ulan, pero parang okay na yung tubo, no? Unti-unting nakaka-recover na. Ayan. So ito po yung pangunahin, no, at majority dito sa bayan ng Matalam itong pagtatanim ng tubo. So kumbaga majority na kabuhayan ng mga tao dito. So kikita po ninyo yung lawak ng mga tubuan dito. So approaching kami dito sa aming farm, no, kung saan at update kami kung kumusta na yung sitwasyon ng farm, no, dahil bagong tanim ito, pinalitan yung lumang tanim dahil kagaya nito madalang na, no. So after apat na cropping, no, kung medyo madalang na talaga, kaya pwede na silang palitan. So ayan, malapit na malapit na tayong makarating dito sa aming farm, no. Ayan, at maganda na yung karsada, no, hanggang dito sa farm ay nakakarating na yung tricycle. So ito land prep pa lang to, no? Ayan, at malapit na rin mataniman to. Ayan. So ganyan lang po yung pag land prep dito sa pagtatanim ng tubo, no. So minsan isang ano lang, isang araro lang, no? Yung rostilyo lang, isang rostilyo lang. So tataniman na kagad, no. Ito, papansinin niyo dito, madalang na madalang na, no? At masyadong apektado ng Tag-init yung mga tubo, no? Yan. So, malapit na malapit na rin tayo makarating dito sa aming farm, no? At magkaiba ito, itong kabilang lot, no, ay mataas na rin yung tubo, no? Pero talagang papansin talaga yung ano, yung sitwasyon ng tubo, nakikita po natin na talagang malaking ano, no, malaking pinsala ng tag-init na ito. So, dumating na tayo dito sa farm, no. Ito po yung kauna-unang pag-update natin dito sa aming tubo, no. So ito po yung pangunahing majority na pangkabuhayan dito, tinatanim dito sa bayan ng Matalam, no, dahil katabi lang natin, kumbaga ay kapitbahay lang natin yung sentral, no. Matatanaw rin natin yung sentral dito sa ating kinalalagyan. Ganun po kalapit, no. So medyo hindi ano, silaw yung ano, pero nandiyan lang, no, natatanaw dito sa ating kinalalagyan yung sentral kung saan at malapit na malapit lang, kaya nagiging majority na kabuhayan ng mga tao dito ay pagtatanim ng tubo. So ngayon, nandito po tayo ngayon sa farm, no, kung saan at i-update natin, no, magbibigay tayo ng update kung kumusta na yung tubo. Dahil hindi lingid sa ating kaalaman na matagal-tagal na tag-init, no. Kahit na gaano katibay yung tubo sa tag-init, no, pero ano rin, no, talagang nasaktan na nasaktan rin. At ngayon, no, papakita ko kung dalawang lot ito. Itong lot na ito ay ito yung dati, no. So sa kabila ay bagong tanim. So tara na at puntahan natin yung bagong tanim na tubo. At itong tubo na ito, <laughs> no, so ang ginagamit rin na kanyang ano, ginagamit rin na kanyang pananim, no, itong katawan rin niya, no. Pero marami nang nagko-culture nito. So pag tumaas na ito, ito po siya yung ginagawa rin, no. Pag tumaas na ito, ito yung ginagawang similya rin, no. At yung iba nagko-culture, pero karamihan na gumagamit nito, nagtatanim ng tubo ay yung katawan rin ng tubo yung ginagamit, no. Kaya ito yung ano, no, maganda dito dahil pag nalinisan lang, no, pag nalinisan at nakapagbigay tayo ng abono, pagdating ng 8 months to 9 months ay pwede na siyang i-harvest, no? So medyo mataas-taas na yan. So ganun po yung kalakaran ng pagtatanim ng tubo. So yung tubo, marami pong paggagamitan. Dito nanggagaling yung lahat ng ginagamit natin na mga asukal, no? <clears throat> Ginagamit natin na matamis, no? Kagaya ng lahat ng produkto na ginagamitan ng matamis, soft drinks man yan, mga pagkain na may matamis. So halos lahat ng pagkain natin, no, ay nagkakaroon siya ng asukal. Kaya ito yung pangunahin na talagang hindi talaga bumababa itong asukal, no, sa ating pamilya, no? Laging tumataas. Kaya yung mga malalawak yung kanilang tubuan, so lagi silang jackpot, no? So kaya ito, bayan ng Matalam, ito yung mabilisan na nagpapa ano, no, progressive ng ating bayan itong tubo. Nalinisan to, no? Kasi ito lang naman ang pangunahing ano, ganito lang 'yan, no? Pero ngayon, mayroon na silang pamamaraan na pamatay damo na ini-spray lang, no? So malamang kulang pa sa budget itong ano namin, no? Mahina pa yung resources natin kaya wala pa tayong gamit na pamatay ng damo, no? Dahil ano 'yon, ini-spray lang yan dito. Pero sa tingin natin, no, makaka-recover pa ito dahil nasa 3 buwan pa lang tong tubo na ito. At tara na at punta natin yung bagong tanim. So approaching tayo dito sa ano, bagong tanim, no? Para makita natin yung sitwasyon ng bagong tanim dahil pinalitan na, masyado nang madalang yung puno niya, no? Pero nakikita natin may magaganda rin ng pagtubo, no? May mostly na bagong mga tubo na ano, na matataba na, no? Ito yung kahalagahan ng tubo, no, sa ano, merkado. Lahat po ng ating kinakain, no? Halos sa majority na yung ano, halos sa majority yung ginagamitan ng asukal. Tinapay, soft drinks, lahat po niyan ay ginagamitan ng ano, gagamitan ng asukal. So ito, nandiyan sa ano, dahil naglilinis sila dito, no? Ganito po, nandito pa rin tayo sa part ng ano, pa rin tayo.
<clears throat> So nandito na tayo sa ano, bagong tanim, no, at nakita natin yung sitwasyon dito. So masasabi natin na makakabuhay na talaga itong ano, itong itsura, no, ng ating nakikita ay solid naman, no, kahit na dumaan yung tag-init, no, ay parang hindi niya ininda, no. At ang ganda ng pagsibol nitong bagong tanim, no. At masasabi natin perfect siya. So ito yung ginagawa nila ngayon dito, naglilinis sila dito sa farm, no. So magang-maga pa, andi dito na yung utol ko, no. At andi dito sila at naglilinis sila dito, no. Punta tayo dito sa kanilang kinalalagyan. Ganyan po, no, ganyan yung itsura ng bagong tanim, no. So ganito na kataas tong bagong tanim, no. At masasabi natin na halos 100% na tumubo rin lahat yung tinanim. At makikita ninyo na talagang itsurang makakabuhay na, no. Talagang maganda yung pagkabuhay niya. Although dumaan ng matinding tag-init ito, no. Nung itinanim ito, no, ay matagal bago siya inulanan. Pero papansin natin, no, ay maganda yung kanyang pagtubo, no, kaysa yung sa kabila, no. So malamang siguro sa next cropping ay papalitan na rin yung kabila na yan dahil nga madalang na rin at masyadong apektado nung tag-init, no. Kasi kasagsagan nung mataas na siya nung tag-init. Ito naman nung dumating yung ulan, so maliliit pa dito, no, maliliit pa. Ngayon nung dumating yung ulan, saka binanatan ng ano, nilagyan ng abono, kaya talagang umusbong siya ng umusbong. So ayan po, at ganito po yung ating hanap buhay dito sa probinsya, no. Itong pagtatanim, no. Kung ano man ang tinatanim, pero pagtatanim pa rin yung kabuhayan dito. Pero ito nga, inuulit ko, yung malaking kabuhayan dito, no, na majority na tinatanim ng ating mga kababayan dito ay ito, pagtatanim ng tubo. Dahil kapitbahay lang natin yung sentral, kaya mabilis yung pag-unlad ng bayan ng Matalam dahil dito at maganda yung produkto dito sa bayan na ito.
At gagala tayo, no? Gagala tayo dito sa farm. Papasyal ko kayo dito sa farm. Nakikita po ninyo yung ating farm, no? Ayan. So masasabi natin na talagang makakabuhay na, no? At maganda yung tubo niya. Dahil kaya naman pinalitan to dahil madalang na nga yung kanyang pagtubo, no? Pero ngayon bumawi siya at kikita natin na maganda talaga yung pagtubo niya. Meron din dito silang tinaniman ng bago, no? At papatubo pa lang yung ano, ito, nakikita po ninyo yung bagong mga tanim na ito. Ito lang ang ganito pa, no? Ganito lang siya kalaki nung dumating yung tagulan, no? At salamat naman kahit papano ay nakarecover kaagad, no? At yung mga bagong tanim na talagang apektado talaga nung tag-init, hindi talaga tumubo. So nataniman na rin dyan. Ganyan lang po. At bawat mga part na hindi siya tumutubo at namatay nung tag-init ay tinataniman kaagad. At pausbong na rin yan, oh. Pausbong na rin yung mga tanim na yan. So yan po, nakikita po ninyo, no, yung malapit na rin tayo dito sa diyan lang sa kabila yung poblasyon, no. Halos wala nang 1 kilometer ay nasa poblasyon na tayo, no. Kaya maganda itong farm na ito, no, dahil malapit sa lahat. Oh, yan po. At ito lang yung part na ito ng tubo na ito yung masyadong naging apektado nung tag-init, no. Mangilan-ngilan lang yung bagong ano pa lang, usbong pa lang yung pagkatubo niya. Yan, bago pa lang, no. Kaya ito patubo pa lang siya. Ito naman malinis na dito, no.
Ganito lang yung tinatanim, no, katawan niya. So tumubo na siya. Mga 2 buwan ito, makikita natin na ganyan na kalalaki. So kung patuloy lang na umuulan, so ito mga hindi pa tumubo, no, so tutubo lahat yan dahil nandito na tayo sa part ng tag-ulan na, no. Ayan po, at kikita po natin na maganda yung kanyang pagtubo at malinis naman, no. Konti-konting tanggal lang ng mga damo, no. So yan po yung ginagawa ng utol ko na magang-maga pa. So yan po yung kanyang routine na trabaho dito sa farm. Magandang umaga po sa mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating ina-upload. Magandang umaga po, maraming salamat.